Ayun, umulan. Umulan na dito sa amin. Ayan na, nabinyagan ng mga tanim ni nanay, oh. Hmm. Parang malakas ito na ulan. Yan, ang ganda, oh. Ang ganda ng pagkaulan. Kasi parang ano na eh, natitigang na ang ano, ang lupa. Nabibitak na nga eh. Grabe. Super mala ng lupa. Kaya last, ah, kahapon nga nagbinyag ako. Oh, yung ibang tanim ni nanay namatay na. Kaya ngayon today is umulan siya. Oh. Mas ano ito, malakas na ulan na, na ano namin dito sa amin. Ilang ano na eh, malapit na isang ano, isang buwan na yata na hindi umulan. Yan ang mga tanim ni nanay dyan, oh. Ang iba yan namatay na. Nagda-dry. Super ano na, tigang ng lupa. Buti ngayon oh, tumuulan at ma, ano na, maginaw na ang kapaligiran kasi sa uh, ulan. Yan oh. Mm, dumabong na ang mga tanim ni nanay dyan. Hindi na na kami nag ano kasi si nanay masama parati ang pakiramdam. Hindi na yan na na ano. Tapos kami busy dito. Ayan, ang ganda ng ulan ngayon oh. Nagbinyag pa ako kahapon kasi naawa na ako sa mga tanim eh, ano na, laya na. Yung namatay na nga ang iban oh, ang iba. Mm, dito yan. Dito yan sa harap ng aming bahay. Yun. Mm. Yung iba, maka, yung ibang tanim, maka-survive sa init. Grabe ang init ng araw. Nung may pasok pa, eh, parating ina-announce ng aming mayor dito na walang pasok kasi. Kasi nga, super init. Nasa, ano, na, nasa forty degrees. Ayan. Ngayon is, ang ganda na ng panahon, ang ganda na ng ano, ng palibot kasi maano mo na, ma-feel mo na ang lamig. Mulan. First, parang first ito na mag, na malakas ang ulan. Nung March umulan din pero nagsa-stop siya. So, malapit na mga ano na, eh, mga three weeks na siguro sobra o malapit na isang buwan na hindi umulan dito sa amin. Ayan, ang ibang tanim is namamatay ng tanim nanay. Ayan oh. Malakas lalo ang ulan. Hmm. Hmm. Dito yan sa harapan ng bahay. Yan.
Mambi. Umambon dito. Sa may balkon. Mm. Yan, dito ako sa balcony. Ayan ang mga puppies namin, mga cute puppies. Ay, umaambon. Kunting ambon dito sa ano, may balkon. Yan oh. Kunting ano lang ng ulan oh. Ano na agad ang tubig. Taas na. Baha agad dito oh. Pero i-absorb lang kasi tigang na tigang ang lupa. Mala. Ah, porte. Yan oh. Diyan oh. Papunta yan sa may likod ng bahay yung tubig dyan. Hmm. Grabe pa ang, ang dilig ko kahapon. Nang hapon sa mga halaman nanay kasi ano na. Mala ng lupa tapos parang mamamatay na sila. Buti ngayon oh, umulan oh. Hmm. Ang kamalig oh. Eh. Mm-hmm. Dito naman tayo sa gilid ng bahay oh. Yan. Mm, yan, nag-yellowish na yan oh, ang ang birds of paradise. Ano, bird's nest pala yan. Ayan oh. Nag-yellowish na yan. Diniligan ko yan kahapon. Hmm. Grabe pang ulap. Kanina, super init. Grabe kanina ang init. Tapos, uh, ano lang, maya-mayain, dumilim, ayan. Matak-katak, pumatak ng konti ang ulan. Tapos, ayun na. Porte, grabe ng ulan. Oh.
Kasi nga kami ito na kasi ano ko daw.
Yung tubig nito, ah, papunta ito sa may likod ng bahay, oh. Hmm. Yan, yan. Ito naman, dito naman sa likod ng bahay. Hindi tayo makapunta kasi dyan. Hindi talaga magpayong. Dito lang tayo sa loob ng ano. Ayan. Grabe, no? Kunting ulan lang, ano na talaga yung tubig. Agad-agad na tumataas yung tubig. Pero i-absorb yan ng lupa maya-maya. Wala na yan kasi eh, tiga nga ang lupa sa grabe ang init. Tapos ngayon, today lang yung malakas ng konti ang ulan. Mm.
Yan, unti-unti nang na ano, unti-unti nang nagsastop ang ulan. Punta tayo dito, oh. Unti-unti nang nagsastop ang ulan. Salamat ng mga tanim, oh. Ayan na nga, ma- ang malinaw na yung ano, no? Malinaw ng konti ang kalangitan. Ayan, oh. Malinaw na. At konti-unti na rin ang ulan. Mm. Thankful ng mga tanim. Nakainom na sila ng tubig ulan. Ayan, oh. Namamatay ng mga tanim ni nanay, oh. Hindi na na ano kasi dyan, eh. Bininyagan ko pa yan kahapon din. Namatay na dyan. Ayan. Salamat. Salamat talaga yung mga tanim na kapag ganito ang ulan, no? Nak- nakakain, nakakainom sila ng tubig ulan. Ah. Mm, naghapay ang ano, oh, ang sili dyan, oh. Mm. Nagbuhos ng malakas ang ulan. Tapos ngayon, konti-unti na lang. Ayan, nag- magsa-stop na siguro ito kasi luminaw na ang kalangitan. So may ma may side na maulap pa rin. Thankful talaga ang mga tanim, oh, nakainom na ng tubig ulan. Mm. Mm. Baha agad, oh. So maya-maya wala na yan. Yun, kunti na lang ang ulan. Mm, may kulog pa na ano, kulog pa ng konti. Nanay. Mm.
Ano, konti-konti na lang din ang tubig dito, oh. Mabilis lang nga i-absorb ng lupa. Grabe ang super malakas ng lupa eh. Lapit isang buwan hindi umulan. Doon tayo sa labas. Yun. Hmm. Hmm, maya-maya wala na din to. Sipsipin yang ng, ng lupa. Super malakas ang lupa last time. Eh. Ngayon lang umulan ng malakas ng ganito. Mag isang buwan na. Hmm, super thankful ng mga halaman na nadiligan sila at nakainom ng tubig ulan. Yan oh, ang ibang tanim ni nanay namatay na. Hmm, natuyo. Dahil sa sobrang init. Buti na lang nga umulan today. Nakainom sila ng tubig ulan. Hmm. Yan na. Parang luminaw na yung kalangitan. Mga ano, half hour din siguro na umulan. Hmm. Yung mga tanim nanay hindi pa na ano, wala na kasing time tayo mag-ayos. Yun. May yellowish, oh, dry na nga oh. Hmm. Hmm. Dahil sa grabe ang init, ayan. Mga dahon. Buti lang dahon yung nag-ano, tuyo. Nasunog na talaga. Natuyo na talaga, natuyot na. Hmm. Ayan. Happy na ang mga tanim ni nanay, nakainom ng tubig ulan. Nabinyagan sila, diligan sila ng tubig ng ulan.
Wala na. Stop na yung ulan. Okay, dito na lang tapos. Stop na ang ulan.